Ma'am, kumusta pakiramdam mo ngayon?
Excited and beautiful. <laughs> Maganda. Oo, sobrang happy.
Opo.
Sobrang happy kasi parang dream come true siya.
This wedding day is a perfect decision kasi sinama niyo ang Diyos sa inyong paggawa ng desisyon. Kaya sana kung pinasimulan niyo ito na kasama niyo ang Diyos sa inyong pagsasama habang buhay, sana araw-araw kasama niyo ang Diyos. Laging pag may desisyon kayong gagawin, laging isama ang Diyos sa pagde-decide. Nang sa ganon, mabigyan kayo ng tamang direksyon. Joyce, bukal ba sa iyong loob ang iyong pagparito upang makaisang dibdib si Jeric na iyong pakamamahalin at paglilingkuran habang buhay?
Opo, Father.
Ikaw naman, Jeric, bukal ba sa iyong loob ang iyong pagparito upang makaisang dibdib si Joyce na iyong pakamamahalin at paglilingkuran habang buhay?
Opo, Padre.
Jeric, bigyan mo ng masuyong halik ang natatangi mong asawang si Joyce.
Tell me something.
Ito eh, ano eh, may sibuyas.
When the rain falls on my face, how do you quickly replace it with a golden summer smile? Tell me something when I'm feeling tired and afraid.
Sana ay habang buhay mo akong mamahalin at papagpasensyahan at habang buhay kang nandyan sa tabi ko. Huwag mo akong iiwan. Lagi mo akong uunawain at pipiliin mo maging best person not only for me but also for yourself.
Salamat.
Thank you.
Thank you, baby. I love you.
Love you.
You hold me like I'm the one who's precious. I hate to break it to you, but it's just the other way around. You can thank your stars all you want, but I'll always be the lucky one.
Congratulations to both of you sapagkat this time ipinahayag ninyo ang inyong pagmamahalan sa isa't isa. Pero ang malaking katanungan, paano kaya ninyo mapapanatili ang pagmamahalang iyan? Dapat niyong matutunan bilang mag-asawa. Hindi lang kakapit sa Diyos, hindi lang magsusuyuan. Dapat naroon din yung pagpapatawad. Ang tatlong bagay na ito ay sana'y maalala ninyo sa araw-araw niyong buhay mag-asawa.
My heart flying way above the clouds. I don't think that you
Joyce Elka, kailan may di kita pagtataksilan. Isuot mo at pakaingatan
ang singsing na ito, na siyang sangla ng aking pag-ibig at katapatan.
Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen.
You can thank your stars all you want, but I'll always be the lucky one. Whoa. I don't think that you even realize the joy you make me feel when I'm inside your universe. You hold me like I'm the one who's precious. I hate to break it to you, but it's just the other way around. You can thank your stars all you want, but I'll always be the lucky one. You can thank your
Oo, maiksi lang sasabihin ko kasi nasabi ko na lahat at ginawa ko na rin lahat, gagawin ko pa rin lahat. At isa lang naman na makakapaghiwalay sa atin, ang kamatayan. I love you.
Always be the lucky one. I'll always be the lucky one.